Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Anisa, Dico, Lodi Bien Tyrone, Lodi Claire Galvez, Lodi Marvin John Aragon, Lodi Christopher Gorda, Lodi Romeo Barola Junior, Lodi Holy Seed, Lodi Marlon Memoria, Lodi Nolito Eredilos, Lodi John Cool Estrada, Lodi Albert Villarosa. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at tatlumput apat na kabanata, sa pagpapatuloy. Naglalabas ng enerhiya si Yomdu na sinabi niya kay Ryo na seryoso man ako o hindi. Gamitin mo ang teknik na ginamit mo laban sa batang yun kanina, at talunin mo ako. Dagdag pa niya na wala akong pakialam kahit patayin mo ako. Napasabi si Ryo sa kanya na ha. Sinundan kita dahil para kang palakad-lakad sa harap ng dormitoryo na parang hindi na makatiis at kailangang magbanyo. Naglakad siya habang sinasabi na pero sino ang mag-aakala? Ang pinakabatang disipulo ko ay ganito nakatanda at palpak na ang isip. Sinigaw ni Yomdu sa kanya habang hinawakan ng espada na saan mo balak na pumunta. Hinawakan niya ang isang malaking sanga na tinukod ang paa sa punong sinabi na ha? Tinatanong mo ba ako kung saan ako pupunta? Pinutol niya ang sanga sa puno at tinabas ang maliliit na sanga gamit ang kanyang kamay na sinabi na kailangan ko ito. Tinabasa niya ito gamit ang kanyang kamay na sinabi pa niya na upang ibigay ang kinakailangang paggamot sa aking disipulo. Siyempre, hinatak ni Yomdu ang kanyang espada na sinigaw niya na puta naman. Hindi ko yan gusto, gamitin mo ang sining martial na ginamit mo kanina. Pinaikot ni Ryo ang tinabasa niyang sanga na sinabi na naku naman. Hindi ka lang makakalimutin, naging tanga ka na rin pala, ha? Dagdag pa niya na ikinagulat ni Yomdu na hindi ko nga dala ang aking zither, kaya ano ba ang inaasahan mong gawin ko? Winasiwas ni Ryo ang kahoy na makikita ang lakas ng slash sa hangin habang sinasabi niya na ang pamalo ang pinakamainam na gamot para sa mabangis na aso. Kung ang layunin mo ay ibalik ang kanyang bait. Dagdag pa niya habang makikita ang guhit sa lupa sa lakas ng hangin na tumama dito na parang kulang ito. Dagdag pa niya habang may gulat sa mukha ni Yomdu na paano naman ito. Hindi, kasi kahit ang kanyang marangal na guro ay hindi niya nakikilala, mukhang malala na talaga ang kalagayan niya. Dagdag pa niya na sapat na ba ito? Bakit ba pakiramdam ko, may kulang pa? Sumagot si Yomdu na may madilim na ekspresyon ng mukha na may pagkabahalang sinigaw sa kanya na ibig kong sabihin, hindi ka ba pwedeng bumalik at kunin ang lintik na zither na yun at dalhin dito? Nagpalabas ng matinding apoy na sinabi niyang tinutok ang espada sa kanya na at tigilan mo na ang pang-iinsulto sa akin.
Isa lang ang naging guro ko sa buong buhay ko. Sa totoo lang, ano bang itinuro mo sa akin para tawagin mong sarili mo ang guro ko? Makikita si Ryo na itinaas ang kanyang pamalo malapit sa balikat na bukod pa roon. Kung titingnan sa pinagmulan ng sekta mo, posibleng kaaway ka ng guro ko. Sa palagay mo ba kikilalanin kita? Mas pipiliin ko pang mamatay kaysa tanggapin yun. Naglakad si Ryo habang sinasabi na hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Pero may isang bagay akong alam ngayon. Inalis niya ang isang pulse air sa paa na makikita ang bigat nito habang lumalapat sa lupa. At pagkatapos pinapasugod siya ni Ryu, na makikita si Yomdu na nagaapoy na sa galit. Sumugod ito habang sinasabi ni Ryu sa kanya na ngayon, sisiguraduhin kong makuha mo ang gusto mo. At pagkatapos ay nandilat ang mata ni Yomdu nang may mapansin siya na may pagtataka. Nakita pala niya ang pulse ares ni Ryu sa lupa na bahagyang bumaon sa lupa sa bigat. At ilang sandali pa ay napunta na si Ryu sa kanyang harapan na sinabi niya na Earth. Napatingin si Yomdu sa ibaba nang biglang inapakan ni Ryu ang kanyang paa na halos bumaon ito sa lupa na napaungol ito ng sakit. Habang mabilis na papalo si Ryu ng kanyang ginawang panghampas sinabi niya na ito ang simula ng aral ngayon. Na makikita ang kahoy na mabilis na tatama kay Yomdu. At pagkatapos ay mapapakinggan ang bawat tama nito kay Yomdu. At pagkatapos makikita ang gusaling ito na may nagsasalita na nandito ka. Nagsalin ito ng tsaa na sinabi pa na hindi ka mukhang maayos. Itinulak nito ang tsaa sa kanyang unahan na sinabi na heto, tulungan mo ang sarili mo. Hinarang ang tasa ng tsaa ni Dao Saint Husaka na sinabi nito. Napagmalaman ko kung anong demonyo siyang tao, tatapusin ko siya. Paano siya ng ahas na guluhin ng apo kong nalagay sa napakadelikado? Isang tao na hindi man magdulot ng kirot kahit ipilit mong makita siya sa iyong mga mata. Tumugon sa kanya si Sword Saint Jungchien Moyong na ha? Inangat ang tasa ng tsaa na sinabi pa ni Sword Saint Husak Hanaa, matagal na rin mula nang huli kong makita ang aming Harayong. Alam mo ba kung paano siya noon? Dagdag pa nito na dati sinasabi niya sa akin na lolo. Kumusta po kayo? Naiinis ito at napahampas ng kamao sa lamesang sinabi na yan ang sasabihin niya. Isang batang laging tumatawa tuwing nakikita ako, kumakapit. Ibig kong sabihin, nakikipaglaro sa akin at sinasabi, lolo. O napakakyo tuwing gusto niyang turuan ko siya ng isang magandang bagay. Ngayon, hindi na siya nagsasabi sa akin ng anuman dahil natatakot siyang mag-alala ako, pero tiyak na may talagang hindi kanais-nais na nangyayari. Dagdag pa niya habang tahimik lang na humihigop ng tsaa si Sword Saint Jungchien Moyong na at saka. Kahit napakadelikado ng aming Harayong, siya ay napakalakas, matalino, at mabait.
Talagang perpektong bata. Kung ganoon, hindi siya dapat nagkakaproblema sa pag-aaral, sining martial, o mga kaibigan, kaya tiyak may ulol na nagpapahirap sa kanya. Ibinaba ng dahan-dahan ni Sword Saint Jungchien Moyong ang tsaa na sinabi pa ni Sword Saint Husakana ang bulok na ulol na yon. Siguradong tuturuan ko siya ng leksyon pag nahawakan ko siya. Tumugon sa kanya ito na sinabing nakapikit na kaya. Hindi ka sinabihan ni Principal Ping kung sino yung lalaki. Napasalubong ito ng kilay na nakatingin na sinabi na ha. Bakit pa ako magtatanong sa tusong lintik na yon? Siguro isa lang sa mga opisyal niya iyon, kaya kahit alam pa niya, tatawa lang siya at sasabihing poprotektahan niya yon. Dagdag pa niya na humawak sa tasa ng tsaana at hindi ba may isa pang lalaki na talagang kailangan nating siyasatin? Ngunit wala naman masyadong naidulot yon. Napatungo ito ng ulo na sinabi pa niya na narinig ko na ang sekta niya ay tinatawag na Thunderstorm Sect o Soaring Lightning Sect, at ang pinuno ng sekta ay simpleng tinatawag lang na Master. Dahil nakita kong medyo pabaya lang niyang isinulat ang kanyang impormasyon bago pumasok, tiyak na gusto niyang itago ang lahat. Tiyak na may kakaiba sa lalaking iyon. Makikita ang mata ni Sword Saint Jungchien Moyong na sinabi na gayon paman, ang katotohanang hindi ka mismo nakialam ay nangangahulugang hindi ka pa sigurado kung yun nga ba ay isang clue o hindi. Napatingin ito sa gilid habang iinom ng tsaang sinabi na dahil, hindi ba pareho? Naiisip nila ang ginawang atake ni Ryo kay Yuchi Chon na sinabi pa na tiyak. May isang bagay tungkol dito na nagpapaalala sa akin sa kanya. Dagdag pa nito na makikita na tinamaan ng maraming kidlat si Yuchi Chon na pero. Habang iniisip ko pa ito, lalo kong napapansin na likas na magkaiba ito. May pagkakapareho sa anyo at daloy, pero malaki ang pagkakaiba sa pinagmulan at representasyon nito. Makikita ang itim na dragon na sinabi pa na hindi ko man lang makita ang anumang katulad sa naramdaman ko noon. Kung lumaki ang batang yun sa ilalim ng ganitong tao, tiyak na maaapektuhan siya ng kanyang guro. Ibinaba ang tasa ng tsaa ni Sword Saint Husaka na sinabi pa na sa palagay ko. Kailangan nating bantayan siya, pero napagpasyahan kong baliwalain muna ito. Ang lalaking yun ay nakapasok na sa White Cat H S Heavenly Martial Academy at ginugulo pa ang batang tinuturuan ng babaeng yun. Seryosong sinabi pa nito na at narinig ko rin na magkasama sila ng apo mo sa iisang silid at medyo malapit daw ang samahan nila. Kaya kahit baliwalain ko siya, sigurado akong ikaw at ang babaeng yun ay patuloy siyang babantayan, tama ba? Dagdag pa nito na ah, pero bakit hindi mo kinakausap ang apo mo? Hindi mo ba siya dapat tanungin o kaya'y balaan? Sumagot ito na si Wei ay sapat ng matanda para maglakad sa sarili niyang landas ngayon. Kung sakaling dumating ang hindi maiiwasang kapahamakan dahil sa kanyang maling paghuhusga, ganoon na lang ang mararating niya. Dagdag pa niya na makikita ang silid na ito na ang papel ko ay simple lang, obserbahan siya at hilingin siya ng swerte, at tulungan siya kapag kailangan niya ako.
At pagkatapos makikita ang paa ni Ryo na pumasok sa silid na sinabi niya na oho, ginagawa mo na naman yon. Dagdag pa ni Ryo na tila hindi ka paganap na nakabawi. Dapat ba akong magkaroon ng investment crisis meeting kasama si Tito Hong? Tumingin sa kanya si Moyong Wee na sinabi na tigilan mo ang pag-aalala ng wala sa lugar. Bukod pa roon, mukhang mas ikaw ang nangangailangan ng benda kaysa sa akin. Tumugon sa kanya si Ryo na itinaas ang kanyang manggas na ah, ito. Hindi ko dugo ito, kaya huwag kang mag-alala. Nasira ko lang ang damit ko kasi kinailangan kong hulihin bigla ang isang manok. Naiisip ni Moyong Wee ito na sinabi niya na naghuhuli ka ng manok. Buong gabi, napahinga ng malalim si Ryo na sinabi niya na oo. Bigla namang nag-ingay at nakipag-away sa akin ang isang ligaw at malaking manok sa gabi. Wala akong magawa kundi hulihin ito at linisin. Dagdag pa niya na napahawak sa kanyang damit na may mantsa ng dugo na oy, White Cloud Maniac Wee. Wala ka bang lihim na sining para agad na maibalik ang mga damit na may dugo sa dati nilang anyo? Dahil malapit nang magsimula ang laban ng Sword Empress. At pagkatapos lumipat ang eksena sa entablado na sinigaw ng announcer na ngayon. Simulan na ang laban ng Sword Empress. Na makikita si Yeren na nakatayo sa entablado. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at tatlumput apat na kabanata. Ika-isang daan at tatlumput limang kabanata, sa pagpapatuloy. Sinabi ng announcer na ito na siyang ding team leader ng Asher Dragon. Na magsisimula na ang laban ng Sword Empress. Napatingin ito kay Haryong na sinabing may lungkot sa mga mukha na ang mga finalist ng ating laban. White Snow Jade Sword Kwon Solji versus sa Ice White Phoenix na Yeren. Sinigaw ng mga taga-suporta niya na Snow Goddess, Ice White Phoenix, na Yeren. Walang kapantay na tagumpay, napatingin silang tatlo nang may nagsalita na sa kasamaang palad. Sobrang sikip ngayon, kailangan ba talagang gawin ng mga yun, yan para lang makakuha ng atensyon? Napasabi naman si Hyorong na sa tingin ko ikaw ang umaagaw ng atensyon namin ngayon, Ryu yon. Dagdag pa ni Tito Jiang na hindi na rin nakapagtataka kung bakit pakiramdam ko ay may tinitingnan akong imposibleng bagay. Gusto mo talagang mapansin ng ganyan? Nakasuot ng puti si Ryu na sinabi niya na hindi naman talaga. Siguro masasabi ko na lang na ito ang resulta ng sunod-sunod na maliliit na trahedyang nagsapawan sa isa't isa. At naalala ito na sinabi sa kanya ni Moyong Wee na mayroon lang isang paraan para maalis ang dumi sa mga damit mo sa maikling panahon. Napahawak sa baba si Ryu na sinabi niya na oh, ano yun?
Tumingin si Moyong Wee sa kanya na sinabi na pagsunog, dahil malubha na ang kontaminasyon. Dagdag niya kay Ryu na nirerekomenda kong itapon mo na yan agad para sa pisikal at mental mong kalusugan, pero kung talagang kailangan mo suotin, baka maibalik mo lang sa normal na kalinisan matapos ang mga sampung laba. Dagdag pa niya na kung mabilis ang kilos natin, matatapos natin sa loob ng limang araw. Natahimik lang na nag-iisip si Ryu. Balik sa kanya na sinabi na siguro ako rin ang may kasalanan, inasahan ko kasi ng sobra. Tumingin sa kanya si Moyong Wee na sinabi na tingin ko, ang pinakamalubhang problema sa simula pa lang ay dalawa lang ang casual mong damit para sa paglabas, tapos palagi mo pang ipinagpapaliban ang paglalaba. Tumugon sa kanya si Ryu na ha, mas normal pa ngayon kaysa sa isang tao na may dalawampung puting kasuotang magkakamukha lahat. Tumawa si Hyorong na sinabi niya na kaya pala. Ikaw ba ang nagpahiram sa kanya ng damit, Wee? Nakapikit na tumugon nito na imposible. Hindi ko pa yun nasusuot kailanman, at hindi ko rin balak bawiin. Nakatingin naman sa kanya si Tito Jiang na sinabi niya na oo, magandang ideya. Dagdag pa niya na mas mabuti pang ibigay mo na lang. Kapag sinuot mo pa ulit yun, baka mahawa ka pa ng sakit mula sa ibang planeta. Masayang sinabi naman ni Junho na ah, magsisimula na. Napakamot sa pisngi na sinabi pa na pero, nagkakamali ba ako? Parang yung martial arts ng Sword Empress na ginagamit ni Lady na ay medyo. Na sinabi naman ni Hyorong na hindi ka nagkakamali, Junho. Iba talaga ang pakiramdam ng martial arts niya kumpara dati. Sa tingin mo rin ba ganun, Ryuyon? Natahimik lang na nanunood si Tito Jiang. Nakatingin lang si Ryu habang nag-iisip. Na mahinang sinabi naman ni Tito Jiang na ano bang nangyayari dito? Makikita ang manunood na sinabi pa niya sa isip na ang mga teknik ng espada na ginagamit ng Ice White Phoenix. Na makikita ang espada niya na naglalabas ng tila sinulid na enerhiya habang nakatutok ang kanyang espada. Na tinatawag niya itong White Soul Heavenly Thunder Sword Technique. one hundred Blooming Lightning Flowers. Itinutok din ni White Snow Jade Sword Quan Solji ang kanyang espada na ito ay nagkaroon ng isang bilog na kalasag. Ang kasanayan niyang ito ay tinatawag niyang Icy Spirit Soul Protection. Ngunit sa ilang sandali makikita na nawasak ang kalasag nito gawa ng pag-atake ni Yeren. Napasabi naman si Sword Saint na si Husakanao, akala ko makikita ko ngayon ang bulaklak ng Sword Pavilion. Pero bakit ang narinig ko lang ay ang sigaw ng pinuno ng alyansa? Na sinabi sa kwento na ang pinag-uusapan nila ang teknik ng Sword Empress na hindi ipinapakita ni Yeren. Ang Sword Empress ay ang master ng Sword Pavilion. Napatingin sa kanya si Sword Saint na si Jung Chun Moyong na sinabi na mukhang sinadya ninyong itago ang Sword Flower ng Sword Pavilion para hindi mapansin ng mga hindi kanais-nais na tao. Pero kung pipigilan ninyo ang batang yun na gamitin ang kanyang espada, baka pagsisihan ninyo.
Tumugon sa kanya si Sword Empress na si Oksang Lee na hindi ko masasabi na wala akong pinagsisisihan, pero minsan, may mga bagay na mas mahalaga kaysa sa panalo o pagkatalo. Dagdag pa niya na at ang mga itinuro ko sa batang yun ay hindi lang basta mga galaw. At sigurado akong alam din niya yun. Sinabi naman ni Yeren na kung magpapatuloy ito, mahihirapan akong mabasag ang kalasag na yelo na yun. Naiisip pa niya ito na sinabi ng kanyang master na ipinagbabawal kong gamitin ang Frost Jade Dragon Divine Sword. Sa harap niya, huwag mong gamitin ang Frost Jade Dragon Divine Sword, kahit na malagay pa sa panganib ang buhay mo. Napasabi pa sa isip si Yeren na hindi ko nabasa ang isipan ng aking master gamit ang aking Dragon Eyes, pero ang naramdaman ko mula sa boses at mga mata ni master ay tiyak na pag-aalala, takot, at ang kanyang hindi maiiwasang desisyon. Dagdag pa niya na kung ganun, susundin ko na lang ang kanyang mga salita, ang mga natutunan ko mula sa kanya hanggang ngayon ay na naiisip niya ang mga pagsasanay niya mula sa kanyang master, na sinabi nito sa kanya na bakit mo pinipilit ang sarili mo ng ganito? Para saan mo hinahawakan ang espada? Natahimik lang si Yeren na malalim ang paghinga. At naalala niya noong tinuruan siya ng kanyang ina na humawak ng patalim. Na sinabi sa kanya na bawat teknik ng espada ay ginagamit para sa isang layunin. Hiwain, putulin, paghiwalayin, patayin ang kaaway para mabuhay. Na nakita pa niya ang iniisip ng kanyang ina na napahawak sa ulo na tulad ng sabi ng tatay mo, kung pumapatay ka para lang mabuhay. Darating din ang araw na may pumatay sa'yo. Kapag dumating ang araw na mawawala ka sa amin, ang tatay mo at ako, mababaliw kami. Tama ba talaga ang desisyong payagan kang humawak ng espada? Naalala pa niya ang sinabi ng kanyang ama na Yeren, dahil sinabi mong kailangang humawak ka ng espada kahit ano paman, mula ngayon, sa tuwing magkakaroon ako ng pagkakataon ituturo ko sa iyo ang pinakamahuhusay na teknik ng ating pamilya. Dagdag pa niya na makikita na hawak ang espada na bilang ama mo, umaasa akong hindi mo lang gagamitin ang White Soul Heavenly Thunder Sword Technique na ituturo ko sa iyo mula ngayon para iprotekta ang sarili mo, kundi pati na rin para ipagtanggol ang matuwid na landas. Na makikita si Yeren na napasabi na ako, dahil hindi ko nagawang iprotektahan ang sarili ko. Naalala pa niya noong itinulak siya ni Yonbi habang sinisigaw na tabi. Wala akong nagawa kundi umiyak, habang pinapanood kong dahan-daang nawawala ang hininga ng taong nagligtas sa akin. Ang taong pinakamahalaga sa buhay ko. Hindi ko man lang siya nagawang protektahan, kahit buong puso kong ginusto. Sa sandaling yun, para bang huminto ang mundo, at ang tanging naririnig ko ay ang tunog ng sarili kong paghinga. Mabigat, magulo, puno ng pagsisisi. Naiisip pa niya noong pumunta siya sa bahay ni Yonbi na sinabi pa na pero kahit ganun, nangako pa rin siya sa akin. Magkadikit sila ng palad na sinabi pa niya na dahil sabi niya, hahanapin niya ako bilang pinakamalakas na tao sa mundo, kaya ako rin.
Magiging mas malakas ako kaysa kanino man, para maprotektahan ko ang sarili ko. Dagdag pa niya na makikita ang kanilang kamay na gusto kong tuparin ang pangakong yun. Sinabi pa ni Yeren na kapag muli kong makita ang taong yon, gusto kong maging isang tao na kayang protektahan ang sinuman. Hinawakan siya sa ulo ng kanyang master. Nakangiting sinabi sa kanya na kung ganun, natutunan mo na ang kalahati. Ngayon, panahon na para pumasok ka sa Sword Pavilion. Lahat ng ituturo ko sa iyo mula ngayon ay nasa mismong pusong yan. Nakaluhod si Yeren hawak ang espada na sinabi pa ng kanyang master na ang pinakamalakas na kapangyarihan sa mundo ay nagmumula sa puso at kaluluwang nagnanais na protektahan ang iba. Lahat ng turo ng Sword Pavilion ay tungkol sa kung paano igalaw ang iyong isipan at kaluluwa. Balik sa kanya na sinabi niya sa isip na tulad ng sinabi ni Master, ang mga natutunan ko ay hindi lamang tungkol sa anyo. Makikita ang kanyang mata na sinabi pa niya na pakiusap, iwasan mo ito. Hindi lang ito basta isang simpleng bagay na pwedeng balewalain. Maaari itong magdulot ng hindi inaasahang kapahamakan o problema na mahihirapang ayusin sa huli. Makikita ang kanyang espada na naglabas ng enerhiya na tinatawag niya itong White Soul Heavenly Thunder Sword Ultimate Technique. Heavenly Slaying Dancing Thunder. Mabilis namang naghanda si White Snow Jade Sword Quan Solji. Mabilis siyang humarap upang harangin ang atake, halos hindi nag-iisip sa kanyang galaw. Sa sandaling nakita niya ang paparating na panganib, inilagay niya ang sarili sa gitna, handang tanggapin ang buong lakas ng puwersang iyon. Sinabi niya habang mabilis niyang ginawa ang pabilog sa sahig habang nagyeyelo ito. Halos tila ang bawat galaw niya ay sinasabayan ng malamig na hangin na dumadaloy sa paligid. Nasalamat sa iyong pag-aalala, pero gusto kong tumanggi sa ganun. Naiintindihan ko at pinahahalagahan ko ang kabutihang loob at intensyon mo, ngunit sa pagkakataong ito, mas mabuti kung gagawin ko ito sa sarili kong paraan. Habang papalapit ang enerhiya na itinatapon ni Yeren, naglabas siya ng makapal na yelo sa sahig, na parang biglang lumitaw mula sa kawalan. Bawat piraso ng yelo ay kumikislap sa liwanag, nagpapakita ng lakas at tumpak na kontrol sa kapangyarihan niya. Ramdam mo ang malamig na hangin na bumabalot sa paligid, at sa bawat hakbang ng kanyang galaw, unti-unting nabubuo ang isang matibay at makapal na patong sa sahig, na tila isang depensa laban sa paparating na enerhiya. Na ang kasanayang ito ay tinatawag niyang Ice Spirit Flowing Water Sword Ultimate Technique. Ice Wall. Nagtama ang yelo at ang enerhiya ni Yeren, at sa sandaling iyon, nagkaroon ng malakas at nakakabinging pagsabog ng kapangyarihan sa paligid. Ang matinding puwersa ng enerhiya ay nagpagalaw sa bawat piraso ng yelo, na nagbunga ng kumikislap na mga pira-pirasong yelo at usok na malamig na umikot sa hangin. Ramdam mo ang tensyon sa paligid, habang ang banggaan ng dalawang puwersa ay tila sumasayaw sa isang nakamamanghang ritual ng lakas at kontrol.
Bawat galaw ng yelo at bawat pagbuga ng enerhiya ni Yeren ay eksaktong nakasynchronize, na nagpapakita ng galing, determinasyon, at tibay ng loob sa gitna ng kaunting kaguluhan. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at tatlumput limang kabanata.